Magandang gabi po mga kalaki. Ngayon po ay September twenty-seven at syempre po seven P M na po mga kalaki. At ngayon po, ang gabi na to, mamimigay po tayo ng mga lucky numbers dyan sa mga wala pong ginagawa dyan ha. Baka gusto nyo pong subukan ang aming mga lucky numbers. Mamimigay po tayo ng two digit, three digit, four digits at kabisado nyo naman po, nagre-reply po tayo mga, pa, uh, mga kalaki. Basta po naka-follow yan at nag-share ng videos natin at nag-heart po mga kalaki. Basta kailangan ko lang po ngayon ay birth month lang po mga kalaki. Papartneran po natin ang birth month nyo po. Basta po sabihin nyo lang kung anong digit po ang gusto nyo, kung two digit, three digit, o four digit lucky numbers po ibibigay ko po sa inyo. At syempre alagaan nyo po ito ng three days bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki ha, huwag nyo po agad bibitawan ang mga lucky numbers natin, okay? Dito po tayo magbibigay ng lucky numbers po sa Red Arnold Santos, kaya dapat naka-follow po kayo ha. At sa mga private consultation member, nako dito po kayo humingi ng mga lucky numbers at bibigyan ko po kayo, mag-message lang po kayo. At syempre po sa mga sasali po sa private consultation na wala po kaming account ngayon na Red Parunquin dahil ina pinapaayos ko po dahil marami pong gumagaya. Red Arnold Santos po tayo. At dapat po tuwing sasali kayo sa mga private consultation sa mga lucky numbers, dapat makakausap nyo muna ako sa video call bago po kayo magtiwala po sa mga yan. Kasi pag hindi nyo po ako nakausap, hindi po ako yon. Okay? Good luck mga kalaki. Tara na po, magbigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayon para po bukas, baka ikaw na ang susunod nating winners. Good luck mga kalaki.